Hello mga Kuya Mon, ngayong araw nga pala ay pupunta tayo ng Balayan upang mamili para sa mga gagamitin natin sa Teacher's Day. At syempre nagsama tayo ng mga tropa na mga katulong natin, yan si Daniel, tapos syempre kasama din natin si Harry Potter. De joke lang, di yan si Harry Potter, Sir Kaijen yan. At syempre kasama namin dito ang aming napakabait at napakagandang presidente ng S S C, si Jana. And of course, ang aming napakabuting kaibigan na si Aldrin. At yan, ang kung saan kami tutungo, syempre sa Maynila. Hindi, joke lang, Balayan lamang yan. So naghahanap kami ngayon ng mga ibibigay namin para sa Teacher's Day kasi kinancel namin yun sa Tagaytay since hindi pa naman siya gawa. So ayan, ikot-ikot kami at nag-iisip kami ng mabuti kung ano nga ba ang pwede naming ibigay sa ating mga kaguruan. Nakakita din kami siyempre ng pichel pero hindi yan sa aming mga kaguro, para sa amin yan. <laughs> Hindi, joke lang. At yun nga, ikot din kami dito sa mga toys. Tinan mo naman to si Jana at si Daniel. Talaga naman, talaga naman.
Para tayo nasa B G C. Dili natin sa kay Ma'am Hazel, ganyan na lang kay Ma'am Hazel. Tara. Pahirapan kay Ma'am Hazel maghanap ng ganyan eh.
And pabalik na nga kami sa sasakyan dahil nakakita na nga pala kami ng alam namin na magsisimbolize sa ating mga kaguruan. At yan na nga, naglalakad tayo, ikot-ikot pa rin tayo sa Balayan at nakakita kami ng paborito nating inumin lahat pag tayo pawis na pawis at tayo pagod na pagod. Siyempre, napakasarap na buko juice. Yan, favorite ng bayan ng buko juice. Hindi lang yan nakakalinis ng tiyan, nakakalinis din daw ng kalooban. De joke lang, dito na yun sa kalooban. Pero nakakalinis yan ng ano, ng tiyan, lalo na dun sa mga nag-U T I daw. Ayan, daan kami simbahan, nagpa-thank you kami ng kaunti kay Lord. Yan. And isip pa rin kami ano pa kaya yung pwede pa nating idagdag na ibigay para sa ating mga teachers. Kaya napagkasunduan natin na pumunta naman tayo sa Walter Mart Balayan. Tapos na nandito na kami sa Walter Mart Balayan, ikot-ikot pa rin kami kasi ano kaya naman yung ating ibibigay po ay dadagdag. Eh, nakakita tayo ng mga chocolates. Yan. Dahil sweet na sweet tayo sa ating mga kaguruan at love na love natin sila, bibigyan natin sila ng chocolates. At nagpaalam na nga dyan si Harry Potter, uwi na daw siya, kaya naman kami ay nagsanggipsal. Siyempre matapos nating magutom, tayo naman ay kakain. Tinan mo tong dalawa o nagchichikahan pa, hindi ko alam kung sino naman ang niluluto. Anyway, yun nga, nag-aantay kaming dalawa ni Daniel. Yan si Daniel, oh. Uy, shy type. Yan, maraming salamat. Bye-bye!